Una ko og paniudto. Akong giluto nga sudan, kaldereta pero walay patata. <laughs> Ako kape ganina. Walay patata, unya walay bell pepper nag red. Pero okay na siya, lami siya. Ako tilawan. Lami. Sakto lang sa lasa. Medyo hanghang. Mali, konti siya nga. Gibutangan mo gud ako asukal gamay. <laughs> Sakto lang siya. Nya, may pagka aslom, di ba? Nga man ang kaldereta, di ba? Mga unta ninyo. Lami. Dili lata ang carrots ug ang bell pepper. Dili lata, di ko ganang lata. Nya ang akong kape. Kape ni siya nga black nya luya. Gihalo nako. Diba? Lami man siya. Kape na black nya butang og luya. Mani ako kape dire. Lami hang buyers. Mga una ta.